Ito yung mga singing high school, mga estudyante may talent. Bago lahat, May. Wow, kita mo naman, hair na hair pa lang. <laughs> Panghuli ng langaw. Okay, May, bumati ka muna.
Ay, binabati ko nga pala yun sa taga Camelia Homes po, tsaka sa Molina Heights, at tsaka sa Dipolog po, Zamboanga del Norte, at tsaka sa inyo lahat po. Ayun, andito na ako sa Wowowee. At tsaka sa Bacoor National High School po, dun sa school namin, binabati ko po kayong lahat.
So saan ka nag-high school?
Sa Bacoor National High School po. Dun sa third year po.
Oh, anong year ka na po? Third year?
Huwag mo nang pukayin dyan, bata pa yan.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Okay.
Ba't nga ba ako nagpo-po?
Ayan, third year, so, saka, sa anong probinsya mo? Bacoor, Cavite.
Zamboanga po.
Zamboanga ka.
Zamboanga.
Taga Zamboanga.
Apo.
Wow, ba't nandito ka sa Cavite?
Dito po kami nakatira.
Ah, ganon.
Apo.
Sino nag-ayos ng buhok mo?
<laughs> Ako po.
Eh, niloloko mo sarili mo, ha?
<laughs>
<laughs> Hindi, biro cute nga. Very cute, ha? Very nice, May. Ikaw ba? Oo, may langaw, ha? Pag tumama langaw dyan, parang pader yan, patay.
Wala, hindi naman. Grabe naman yun.
Hindi, ang ganda mo nga, eh.
Ay, salamat.
Kanino isang galing yung pearl na yan?
Sa akin po.
O talaga? Saan mo kinuha yan?
<laughs> Binili ko po.
Saan, saan, saan?
<laughs> Sa Imus.
Eh, magkano yan?
30.
30 pesos.
Eh, bagay sa'yo. Hindi, ah, mukhang mamahalin.
30? Matagal na to, kuya. Matagal. First year pa lang ako. Yeah.
Ah, talaga? Ang ganda. May boyfriend ka ba?
Boyfriend po.
Oh, meron yan.
Meron. <laughs>
<laughs>
Bata-bata mo pa? Ilang taon ka na ba?
15 po. <laughs>
Sko, 15 years old, may boyfriend na. O, nanonood ba ang boyfriend mo?
Di ko po alam eh, kasi sabi niya ano, punta daw sila Divisoria ng mama niya. Ewan ko kung nakauwi na.
Talaga?
<laughs>
<laughs> O, batiin mo yung boyfriend mo.
Ay! Dito na ako. Ay.
Yan.
Ay, andito na ako.
Alright. Sino kasama, May?
Si Papa po.
Ano pangalan ng papa mo?
Mias po.
Papa Mias! Kamusta po? Papa Mias, Papa Mias.
Hello po!
Okay naman, paring Will.
Okay. Ilan po ang anak nyo?
Tatlo po, Will.
Tatlo. Anong trabaho nyo?
Ah, jeepney driver lang po.
Ah, ano lang. Hindi nila lang isang jeepney driver. Malaking tulong kayo sa ating bansa. Ah, Mang Mias, ano ang gusto niyo sabihin sa inyong anak?
Ah, kung yun ang inano niya nakakanta, pagpatuloy mo lang anak at susuportahan ka namin mama mo.
Ano ibig sabihin pag yung kanyang hilig? Ang kanyang bang hilig sa pagkanta?
Ah, yun ang hilig. Pagkanta. Ayun.
Sino bang idol mo sa pagkanta?
Si Charice Pempengco po.
Si Charice. Wow, may concert si Charice dito, no? February 14, I think. Meron siyang concert sa PICC. Yeah, si Charice. Bakit si Charice?
Kasi ano, sa kanya po kasi, magaling po siya sa lahat. Kaya ako po siya inidolo kasi ano, nasa kanya na po lahat ng talent ng isang, apo, apo.
Nasaan? Pati height. Nasa kanya height.
<laughs>
I just like to welcome Tita Millie Garfinkel. Hi, Tita Millie. Welcome. Tita Millie, ayan. Si Tita Millie, yan. Say hello, Tita Millie. Yan. Yan ang tumutulong kay Charice. Yan ang tumutulong. Yan, sa States. Yan ang tumutulong sa amin. And hi to, of course, huwag niyo kakalimutan, Citizen Pinoy sa ANC po at sa States, Attorney Michael Garfinkel. Alright. O May, ano kakantahin mo?
I will always love you po.
Okay, pero bago lahat, ano gusto mo sabihin sa tatay mo?
Pa, salamat sa lahat at saka, ano, sa mga suporta na binibigay niyo sa akin ni Mama. Ayun, salamat kasi andyan pa rin kayo para sa akin. I love you.
Ayan, alright. May, sige, pakita mo lang ang talent mo. Ito na po, si May, talented student.
If I should stay, I would only be in your way. So I go, but I know I think of you in every step of the way. And I will always love you. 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 I will always love you.
May! Wow! She's good, huh?
Really, really good. Sana ganyan din ako kumanta. Oh my gosh. <laughs>
Galing ah. Ha?
One more!
One more daw!
Para ka ng Charice Pempengco, ha? Si Charice, pag sa stage, nag-standing ovation, nagmo-more ang tao. Anong feeling mo? Nagmo-more lahat sa tao.
Masaya po kasi proud sila sa akin.
Eh, signan mo nga naman ang mga pangarap.
Salamat!
Ang kanya pong tatay, isang jeepney driver. Ang nanay mo, ano trabaho?
Sa bahay po, nagbabantay po ng tindahan.
Tindahan.
Apo.
Okay. Galing, ha? Tuloy mo yan, malay mo. Di ba?
Opo.
Malay mo, maging yaya ka ni Charice.
<laughs>
<laughs> O, isa pang kanta. Ano pang kanta ang gusto mo? Isa pa?
Isa pa, isa pa.
Tagalog. Alam mo Tagalog? Tagalog.
Tunay na mahal po.
Alam mo yung tunay na mahal? Aba, alam nyo, that's a miracle. That's a miracle. <laughs> Pakinggan natin, tunay na mahal.
Di ba't ang pangako mo sa'kin, ako lamang ang iibigin? Ngunit bakit ngayon hindi mo man lang mapansin? Tuwing na sa aking alaala ay palagi kitang kasama. Ngunit bakit ngayon ay may mahal ka ng iba? Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Anong tamis, anong lambing binibigkas sa labi mo? Ngunit kahit nagbago pa sa akin ang damdamin mo, mananatili kang mahal sa puso ko.
Thank you very much, May.
Galing, ano? May feelings.
Galing, galing.
Gusto ko lang batiin si Miss Lucy Torres at Richard Gomez nanonood. Nanonood.
Ay, talaga.
Hello. Say hello there. Hi, Miss Lucy Torres.
Hello!
Laging Gomez. That's siyempre si Goma. Happy viewing sa inyo. Lagi nanonood niya. Si Lucy daw, every lunch, yung kanya mga kasama sa bahay, silang lahat. Sabi niya, lagi kitang kasama, Willie. Pag nanonood ako ng Wowowee everyday, pag nagla-lunch sila, nanonood daw sila. Maraming salamat sa inyo. Tignan nyo nga naman. Alright! 10,000 para kay May! Ay, good luck sa'yo, ha? Gusto ko din batiin po ang nagbabantay sa akin araw-araw. Nakatutok siya ngayon sa kanyang opisina, Ma'am Linggitan. Okay, hindi pa kami overtime. Huwag ka man natutuwa daw ako. Tumawag siya ngayon, yung overtime daw. I love you, Ma'am Linggit.